Hi guys, ayan, maghimay naman ako ng saluyot. Gugulayin ko mamaya after ko duty. Ihanda ko na lang para mamaya hindi na ako maghimay-himay. Ayan. Kasi nung araw nag ano rin ako, pero hindi ko na napakita kung paano ko lutuin. So ginisa ko lang na bawang, sibuyas, kasi wala naman akong sinasahog minsan. Pero ngayon, hindi ko alam kung lalagyan ko ba ng manok. So yan, himay tayo guys. So maluluto ko ito after na duty ko, balik ko na sa ano, magpalitan na kami. Pero i-ready ko lang, hugasan, tapos pagbalik ko, maluto ko na. O yan. Ayan po, hugasan natin maigi kasi maraming, ano yun? Maraming alikabok. Oh. Ayan.
Chocolate already melt, the powder, and you can put the ano. Baka ano ganyan. Pero halatang-halatang sinasaktan kasi nung ano, grabe pang ano na niya kay, ano, kay Ja ba yun? Jazz? Jazz. O parang sobrang biwas.
Ano, AirPods mo? Iwan yung cellphone mo, narinig mo sila yung usap dito.
Ayan guys, magsundo naman tayo sa aking alaga. So ito naman ang request niya kahapon, yung babae na doll. So ngayon, lalaki na naman. O yan. Dalhin ko daw sa school every day. Habang magsundo sa kanya. O yan. Ayan. Ay! Ano ba yan? <laughs> Muntik na ako madapa. May dala-dala ang baby ko. Abdo, أنا أبغى أشتري بطاقة.
Magkano, te?
Bakala. Oh, meron ka?
Ano ba yung ano mo? Mobile eh?
Oo.
Meron ako.
Ah, sige, sige. No need na, Abdo.
Magkano?
No need na. Hmm? 50. No need na, no need.
50, tatlong 20? Tag 20 man to.
Nag 20-20? Ah, 20 lang.
Pero may 100.
20 lang. Oh, wala akong pera 100, oh. Alam mo naman. Ayan, pauwi na kami ng school.
Ah, dalawang 20?
Ah, 20 na lang kung mayroon 20.
20 lang?
Oh, 20 lang.
Pasok.
Business ba yan, board? Ay, ikaw na. May, bigyan mo ako ng 30. Ay, ito.
Kung sa bakala, 50 yung bibilihin mo. Ba't ngayon 50 na lang dito?
Kasi wala akong alam ko, i-extra ko. Kasi pag mayroon din mabilihan ko na yung paurada-urada, okay lang. Eh, pag walang mautusan.
Andyan.
Ah.
Mamaya.
Oh, Hayaan mo na nang dyan.
At tatlo na lang. At tatlo na lang. Ah, dito lang, may pundo ka na lang dito.
<laughs>
May ano ka, kung gusto mo lang doon.
Ah. Oo nga.
Andyan na.
Kasi magpa, na, alam mo naman, ubos na yung boundary.
<laughs> Kahapon nga tatanungin kita eh. Hindi na pala nagpapaload eh.